Hindi muna ako bababa dito sa aking kinatatayuan para makita tayo ng lahat. Maraming nakatayo sa likod. May isang magandang kanta o awit na kadalasan ay inaawit natin tuwing kapanahunan ng Kwaresma. Ngunit kung ating pakakaisip-isipin, ito ang nagbibigay sa atin ng larawan ng kung sino at ano ang pagkahari ni Kristo. Kung alam niyo yung kanta, feel free to join. Kung hindi, kailangan mo matutunan. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Tinipon tayo sa pagmamahal ng ating Poong si Jesus. Tayo'y lumigaya sa pagkakaisa sa haring nakapako sa krus. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Sa haring nakapako sa krus. Alam niyo po, if there is one thing that many theologians are debating on, o sabihin na natin pinagdidibatihan at pinag-uusapan, ito ay ang pagsasalarawan sino ang Kristong Hari. Kasi sabi ng iba, kung titingnan natin ito ayon sa pamantayan ng mundo, ang Kristong Hari ay yung nakaupo sa trono, may korona, nakakapa at maringal. Kaya po kung papansin niyo, yung ating pong ipinagawang Kristong Hari, hindi ko sinunod yung traditional na may trono, na may korona. Just a little indicator that he is king is nakaupo siya. Ipinahayag ang pag-ibig niya sa pamamagitan ng kamahal-mahalang puso. And the only sign that he is king ay yung scepter. Bakit? Kasi po sa Old Testament sasabihin doon na ang simbolo ng paghahari ng Diyos ay ang scepter na hahawakan ng Mesiyas. Kaya po medyo subdued ang image na ito ng Christ the King. But at any rate, ito yung nagre-respond doon sa kaisipan nating mga tao, sino at ano ang hari.
Pero kung babalikan natin ang ating pagbasa, at kung pagninilayan natin mabuti, ano ang ibinibigay na mensahe sa atin ng Ebanghelyo, that very song captures the essence of the kingship of Christ. At ano yung pagiging hari ni Kristo? Ito naman yung kabilang side. That when we talk about Christ the King, we're talking about hari na nakapako sa krus. Kaya nga, kung tatanungin tayo, ano ba ang essence? Ano ba ang significance na taon-taon ay ipinagdiriwang natin ang pagiging hari ni Kristo? Magsisigawan tayo, Viva Cristo Rey! At taon-taon, ipinuprosesyon ng Santissimo Sacramento. For the past five years, I have been making the procession a motorcade para maikot ang San Marcelino, most of the places. Pero this year, sa ating pong parish celebration mamayang hapon, we will go back to the traditional walking procession at yung may pitong istasyon. Sabi ko naman, pabiro, total huling Christ the King ko sa San Marcelino. Bonggahan na natin. Bonggahan ang paglalakad. But we have to understand na kapag ipinagbubunyi natin ang Kristong Hari, we have to also see what are the values attributed to the true kingship of Christ. Unang attribute, forgiveness. Kaya nga po kung mapapansin niyo sa Ebanghelyo, very striking yung usapan sa pagitan ni Kristo at ng isa sa mga magnanakaw na nakabayubay sa krus kasama niya. We're talking of capital punishment. Bakit nga ba tayo may capital punishment? Ano ba ang sinasabi ng capital punishment? Isang ideolohiya na sinasalungat ng simbahan. Because if you're going to understand, capital punishment means a person is beyond repair. Tanungin ko kayo, naniniwala ka ba na ang tao ay hindi na magbabago? Ay, uwi na tayo, brother. Mga brother, wala akong kausap. Uulitin ko tanong, naniniwala ka ba na ang tao hindi na magbabago? Hindi po. Mga magulang, kaya niyo sinusuhito ang mga anak ninyo at mga apo ay sapagkat naniniwala kang pwede pa siyang magbago. Mga guro, bakit niyo ini-stress ang sarili niyo para pagalitan ang mga estudyante niyo sa klase? Bakit niyo ini-stress ang sarili niyo na habulin ang mga requirements ng mga estudyante niyo hindi nagpapasa? Eh, Father, ang hirap po kasi magpaliwanag sa intervention kung anong ginawa namin. Yun ba yun?
Alam ko deep in you, beyond the requirements to explain anong intervention ang ginawa mo pag ibinagsak mo siya. Agree, disagree? Mga teacher dyan, nakatanim pa rin sa puso't kalooban natin yung pag-asang pwedeng magbago yung estudyanteng pasaway. Nakatanim pa rin sa isip at puso natin na ang kabataan kahit na nakasuksok sila sa M L ay, at walang pinakialaman kundi video games, na ang kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan. Kabataan na minsan ay pasaway, kabataan na minsan matigas ang ulo, pero kabataan na pwedeng magbago at pwedeng maging mabuti. At the very last moment, nung taong nakabayubay sa krus, Jesus saw a transformation of heart. Pwede natin sabihin he was sentenced to a capital punishment because he did the worst evil in his life. Pwede natin sabihin, maaaring ang kanyang kasalanan ng isa sa pinakamatindi, although ang sasabihin lang ng Ebanghelyo, magnanakaw sila. But for them to deserve capital punishment means, in the eyes of others, they did the worst kind of evil. And true enough, dahil yung isa doon sa dalawa, nakabayubay na nga siya sa krus, nilalait pa niya si Kristo. Iligtas mo yung sarili mo, iligtas mo na rin kami. But the spirit of forgiveness made this other person change his heart. Yung bang alam mo na sa huling sandali, tatayak ka sa pagpapatawad ng Diyos? Sa huling sandali, tatayak ka sa kabutihan ng Diyos. At sa huling sandaling iyon, ang tumaya ay hindi binigo ng Diyos. Kaya mga kabataan, yung bawat sermon ng magulang mo sa inyo, yung bawat pangaral ng magulang mo sa inyo, at minsan kapag kayo'y dinadadaan ni Father Eric, kapag iniwan niyo yung upuan sa hall, na parang nagpuprosesyon, may mga paa yan, pero hindi yan marunong maglakad pabalik sa pinanggalingan yan.
ay ang pagtaya namin na pwede kayong magbago at ang pagtaya namin na kayo ang pag-asa at hinaharap ng bayang ito. Because the spirit of forgiveness is also a spirit of hope. The spirit of forgiveness is a spirit that makes us bet na hindi tayo bibiguin ng Diyos. That is why, ito yung hamon sa atin. Na kung nais nating pagharian tayong tunay ni Kristo, unang-unang huwag nating iwawaglit sa sarili natin at sa ating puso't isipan na ang paghahari ni Kristo ay paghahari ng pagpapatawad at awa ng Diyos. Pangalawang punto sa ating pagnilay, the value of Christ's kingship is holiness. Ano ba ibig sabihin ng pagpapakabanal? Ibig sabihin ba nito, lagi tayo nasa loob ng simbahan, nagrorosaryo maghapon? Hindi po. Kasi hindi po yun ang definition ng pagpapakabanal eh. Ibig sabihin ba nito, i-scotch tape mo ang bibig mo kasi lagi kang nagmumura? Hindi po. Ibig sabihin ba nito, magpapakamartir ka? Hindi po. Kasi pag sinabi mong holiness, one-third lang ng holiness, yung pag-upo nyo dyan at pagsisimba. One-third lang ng holiness, yung paghawak mo ng rosaryo at pagdarasal. One-third lang ng holiness, yung ginagawa nating pagsamba ng sama-sama. Father, ano yung two-thirds? Yung two-thirds can be summarized by one word. Action. Ano yung ibig sabihin ng action? Kasi tandaan niyo po, sa aral ng ating inang simbahan, there are two major means na dapat magsama sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Faith and good works. Ang pananalig at ang paggawa ng mabuti. Paano ba gumawa ng mabuti? Eh, Father, magwawalis ako sa simbahan, gumawa ako ng mabuti. Okay. Eh, Father, yung ipagdasal ko yung mga may sakit, gumawa ako ng mabuti. Okay. Eh, Father, yung ikutin ko yung lahat ng santo sa simbahan na punasan ko. Kaya minsan sinasabi ko sa mga sakristan, huwag niyo nang punasan ng santo pagdating ng linggo, mapupunasan din yan. Para at least pagpunas nila may alikabok na malilipat sa noo nila.
Kasi po pag sinabi nating action at paggawa ng mabuti, our point of departure is our act of charity. Ano ba yung ibig sabihin ng charity? Nasa pagbibigay lang ba yon? Hindi. Pag sinabi natin charity, charity comes in different facets and aspects of the human life. Kaya nga sasabihin ni San Pablo, ano ang kaganapan ni Kristo? Ano ang kapupunuan ng presensya ni Kristo? That He will be all in all. Yung siya'y magiging kaganapan at kapuspusan ng lahat ng naghahanap sa Kanya. Sa nagugutom, siya ang pagkain. Sa nauuhaw, siya ang inumin. Sa nadidiliman ng landas, siya ang liwanag. Sa naliligaw, siya ang umaakay pabalik. Sa sugatan, siya ang paghilom. Sa nag-aalitan, siya ang reconciliation. Sa naghahanap ng uunawa, siya ang pag-unawa. That's what it means that Christ is all in all. Kaya minsan tanungin din natin yung ating sarili, baka kung sino pa yung may pinag-aralan, siya pa yung mahina umunawa sa kapwa. Kung sino pa yung may sinasabi sa lipunan, siya pa ang nangmamaliit sa kapwa. Kung sino yung iginagalang at tinitingala, siya pa ang nangdudusta sa kapwa. When we act uncharitably towards others, hindi tayo pinaghaharian ni Kristo. Ikaw ang kaaliwan ng nagdadalamhati. Ikaw ang balikat ng naghahanap ng lakas. Ikaw, tayo, ang presensya ni Kristo sa bawat isa. Tingnan niyo nga po yung katabi niyo. Tingnan niyo po yung katabi niyo, huwag po kayo matakot tumingin. Kahit po yan ay walang ligo, yan po ay nagsisimba. Ay. Sapagkat ang hamon ngayon, paano mo nakikita ni Kristo, Kristo sa kanila? At paano mo ipinakikita si Kristo sa iba? Holiness and action goes together. Our prayer, our worship of Christ, ang ating pananalangin at pagsamba kay Kristo ay dapat namumunga ng ating pagkilos. But when I say pagkilos, hindi lang po yung pagpunta sa EDSA para mag-rally. Dahil baka umabot din tayo sa punto na kakarali natin, kalimutan natin i-act charitably kahit sa nagkakasala at nagkukulang.
Ang galing-galing din natin minsan magsalita laban sa mga nagkukulang, pero hindi natin nakikita ang sarili nating pagkukulang. Recently in social media, may namatay of natural causes, may nagpakamatay dahil siya ang sinisi ng mga kaibigan. But what is the root cause of the death of these two? The uncharitable attitude of the friends around them. Kaya tuloy iniisip ko, are they really friends? They lead to the woundedness of others. Na yung pakikipag-ugnayan nila ang nagiging dahilan ng pagkasugat ng puso ng iba. Be all in all, as Christ is all in all. At ano po yung panghuli? When we talk about the kingdom of Christ, kasi although we say that God is merciful, we must never forget that God is just. Kaya ang paghahari ni Kristo ay paghahari ng katarungan. At ano yung ibig sabihin ng katarungan? What does it mean? That justice will prevail. Siguro dito natin makikita ang ibig sabihin ng katarungan sa Diyos in the words of Christ Himself. Whatsoever you do to the least of my brothers, you do it to me. Kasi kung tutusin, sino po ang unang-unang nakakaranas ng kawalan ng katarungan? Sino po ang unang-unang nakakaranas ng pang-aabuso ng iba? Simple po ang sagot. Huwag pong bumilog ang ulo ng mga papagiting ko. Kasi hindi ito literal. What I'm talking about here is figurative. Yung mga maliliit. Mga pandak ay. Hindi yung literal na pandak, kundi yung pandak sa paningin ng iba. Yung pandak ang katayuan sa lipunan, yung pandak kasi walang maibubuga sa pamantayan ng mundo. When we talk of the least, the last, and the lowest, when we talk about those who are at the fringes of society, sila po yung unang nakakaranas ng injustice. So Father, paano kaming mga nag-aral? Paano kaming mga nagsisikap? When I say fringes, tingnan niyo po sa buhay niyo at karanasan. There are also times that we are at the fringes of a given situation.
When you are forced to respect people who are not worthy of respect. When you are forced to obey policies that are unjust. When you are forced to live a life below what is humane and just. That's injustice. You're at the fringes of society. Pero ang hamon kasi po ng katarungan is that we must be first just among ourselves before we can demand justice from those in authority. Ang problema po kasi minsan, tayo mismo ay hindi makatarungan sa ating kapwa. Kaya nga po may kasabihan eh, the poor is oftentimes more unjust to their fellow poor. Yung pagpapautang ng five six, that's injustice. Kaya kaya ng utang eh. Kasi kulang at nangangailangan ng tulong. Saan pumapasok ang injustice? Hindi lang po dun sa malaking interes, kundi minsan sa pamamaraan ng paniningil ng mga nagpapautang. Injustice din on the side ng nangutang. Tao kang nangutang, pero nung sinisingil ka na, mas daig mo pa ang mabangis na hayop, makipag-away, huwag ka lang magbayad. See the injustice among us? Sasabihin niyo doon sa traffic enforcer, diyan lang naman ako sa malapit, dito na ako magpa-parking, paano yung ibang dadaan? Tapos sasabihin, kaya niyo akong ginaganito kasi nakatricycle lang ako. Hindi po yun yung point eh. Don't make poverty an excuse for you to be ignorant of the law. Aawayin niyo pa yung traffic enforcer. Mumurahin niyo pa at sasalitaan niyo ng salitang hindi niya makakain kahit kailan. Now, where is justice there? Nagde-demand kayo ng hustisya sa sarili niyo, pero hindi niyo alam ibigay ang hustisya sa iba. Ako nga, dito na nakatira eh. Sinatyaga ko umikot hanggang Rizal, masunod lang ang tamang daloy ng trapiko. Mahiya kayo. Hindi nyo rin alam kung anong pinagdadaanan ng mga traffic enforcer na naatasang ayusin ang daloy ng trapiko para pagsalitaan nyo sila ng mga salitang hindi naman dapat tanggapin ng isang tao. Kaya yun yung nakakapagtaka. Pagpabor sa atin, mahirap ako, inaabuso ako. Eh di wow. Pero kung mang-abuso tayo ng kapwa natin, eh di wow din.
That's why you can never use poverty as an excuse for injustice. Sabi ko nga sa inyo, hindi ko makalimot-kalimutan yung naging karanasan ko minsan. Sabihin na natin ang diretsahan dyan sa maunlad na bayan ng Subic. Ay, sorry Lord. Ang mga tricycle doon na sa sidewalk dumadaan. Brother, magkasama yata tayo nun, di ba? Eh dahil naka-plain clothes ako, gumitna lang ako, sabi ko, bumalik kayo sa kalsada dahil kawawa ang mga nasa sidewalk, nasasagasaan, napipiligro na sa inyo. Sumigaw ang isa sa mga jeepney driver at tricycle driver na dun sa sidewalk, pinadadaan ang kanilang sasakyan. Tumabi ka at umalis ka dyan, baboy! That's injustice, not to my figure. But that's injustice dahil hindi nila nagugustuhan yung, hindi nila nakukuha ang gusto nila. People are preventing them and telling them to do the right thing. Sabihin mong baboy yung taong nakatayo at naninindigan sa hustisya. Now, how can you demand justice from government officials and how can we gather in rallies if we cannot be just among ourselves? Kaya po hindi ako naglalagay ng puting ribbon. Because I know how unjust we are for us to demand justice from those in public office. Simulan natin sa sarili natin. Simulan natin paano natin pamamalakad ang pamamalakad sa loob ng tahanan natin. Sapagkat ang paghahari ni Kristo ay nagsisimula hindi sa labas. Ang paghahari ni Kristo ay nagsisimula sa atin. And if there is no justice among us, Christ and His kingdom will not be among us. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Tinipon tayo sa pagmamahal ng ating Poong si Jesus. Tayo'y lumigaya sa pagkakaisa sa hari nakapako sa krus. Amen. Please all rise.